Magandang gabi mga kabugi kabonsai. Ito na yung outcome ng ating pinutol na sanga ng red balete na minarkot natin ng coconut fiber. Yung maliit na sanga na pinutol natin, na pinatong natin sa bato. After 10 months, ito na yung outcome niya. Laki na yung ugat niya. Ayan. Ayun yung batong puti. Ang laki na niya, 10 months. Magkaroon ng 10 buwan. Ayan. At nako, itumba. At binalatan natin dito. Nagkaroon siya ng ugat. Bali tatlo yan, mga kabugi kabonsai. Pwede na natin ang putulin ito at ilipat. Ayan. Ito pang bigat yan. Part 2 na to. I-update ko lang kayo pag puputulin natin ito at ililipat. Ayan. Ganyan ang gawin nyo mga kabog kabonsai. Pag gusto nyo ilipat yung mga sanga, balatan muna yung mga bawat sanga para magkaroon siya ng ugat. Tulad nitong ginawa natin dito. Ayan. Puro, puro binalatan. Mga ilang araw pa lang ito. Nabalatan lahat. Kahit wala siyang fiber, coconut fiber o kaya lupa, magkakaroon siya ng ugat. Hanggang dito na lang mga kabog kabonsai. Please subscribe po sa aking channel. Thank you so much. Bye-bye.